Bida ang Pinoy sa mga ginoo mula sa Norwich kahit mga bata lumaban, kanya-kanyang gimmick at may kanya-kanyang punchlines. Isa ito sa mga naging highlights ng Barrio Fiesta sa Norwich sa taong 2023. Hindi man nakisama ang panahon, tuloy ang programa, tuloy ang saya.
I think it was fun, even though it was raining. Everyone still managed to make it exciting and we moved the party inside.
Dito rin ipinakilala sa komunidad ng Norwich ang core group ng Pinas na siya naging abala sa paghahanda ng lahat sa inaabangang piyesta ng Norwich na dinaluhan ng iba't ibang komunidad sa East Anglia. Nagpahayag ng pasasalamat ang kasalukuyang chairman ng Pinas.
Mabuhay. It's a very memorable Barrio Fiesta. On behalf of the Pinas organization, I want to extend my utmost thank you to all the talents, performers, participants, the media people, the stand owners, stall owners, I would say, promotional stands, all the donors, the sponsors, and to everybody who supported us from day one. And you can see amidst the weather forecast, everybody came, everybody enjoyed the celebration.
Malakas man ang buhos ng ulan sa labas, tinapatan ito ng mga performances sa mga local talents ng Norwich. May ala K-pop na performances mula kina Glenda at Shannon. Nabuhay ang alaala ni Tina Turner sa performances ni Amy Bondi. At mula sa musical na Frozen, napabilib ang lahat ni Pia Gray.
Oh, yes, thank you very much for inviting us here in Norwich Barrio Fiesta. It was really a successful event, despite of the full of rain the whole day, but the masaya dito.
It's just really good, even though it's rainy. Look at the Filipino, yeah? Rain or shine, Filipino, they are coming. I couldn't say anything, but Filipino is just really, really good, especially in this kind of event.
Kulturang Pinoy ay pinamalas sa mga sayaw na ipinakita ng Butchers Group sa Watton na kinagiliwan ng mga manonood. Sila rin ang grupo na nagbigay ng malaking bilang ng delegasyon sa katatapos sa Lord Mayor's Procession kung saan wagi ang Pinas. Tuloy-tuloy ang saya dahil tumayong host ng programa mula sa London na ala Serena ang drama, si Mudak, na umani ng papuri at palakpak sa kanyang mga kwelang jokes. Hindi rin nagpahuli dahil ang mga talents mula sa London nakibahagi. Si Aaron Gonzales mula sa X Factor UK, ang idol ng bayan, Joel Miranda.
Norwich Barrio Fiesta was such a blast. It was, kahit umuulan, bumabagyo, Filipino culture and heart is always on the go.
Oh my God, the audience of Norwich is very energetic and strong. Grabe ang acceptance, grabe ang applause, grabe ang applaud. So, kaya talaga naramdaman ko while I was performing, talaga ginanahan ako kasi ang ganda ng reception ng mga audience. Which is, yun naman ang hinahanap namin mga performer, ang ma-appreciate nila yung performance namin para we can perform better.
Naging pinale ang pagrampa ng mga tinaguriang ganda ng Pilipinas, ganda ng Pinay, na sumasagisag ng mga kasuotan ng tatlong pulo ng Pilipinas, ang Luzon, Visayas at Mindanao. At dahil Pinoy, hindi nagpatalo sa ulan. Lumaban, tuloy ang programa, tuloy ang saya. Para sa Britanya Ngayon at IBC 13, Carol Panday, Norwich, Norfolk.